So magandang araw sa inyo mga kabukid. Ngayong araw po ay regular na araw dito po sa amin, sa ating maliit na munting farm mga kabukid, no? Kasi itong maliit at munting farm na ito mga kabukid ay uh, kalamansi na may intercropping ng saging, tundan at lakatan, at may intercropping ng uh, lansones at avocado mga kabukid. Merong konting itong guyabano, pero ito po ay mga ano lang, pampa shades ko lang yan dahil magdadaan nga itong tag-init. So pampa shades lang po yan. Dahil ang lansones po ay gusto niyan medyo may lilom, nalililuman. May pagka epiphytes po ang lansones. Ibig sabihin po ay gusto niya medyo uh, nalililiman siya ng ibang halaman tulad ng halaman ng durian at halaman na saging. Nandun siya sa canopy nun dahil mas mabilis po siyang uh, lumaki. Ayaw niya rin masyadong nakabilad sa araw kapag kagay ang bata pa mga kabukid. So ngayon po, pansin niyo, ah, pinatay ko kasi dito yung maliliit na ano, pinatay ko dyan mga kabukid yung mga lakatan dahil na nagkasakit. Mahal pa sa gamot ng tao yung ating gagastusin. Kaya pinatay ko, uh, pinaltan ko ng tundan. Meron akong tundan dyang tinanim. Pakikita ko sa inyo, medyo mas maganda yon. At saka yung senyorita, mas maganda po yun, walang sakit at matibay sa sakit. So yun po yung gumanda ngayon, no? So yun po yung ginagawa ko ngayon. Nagbubutas kami ngayon muna ng pangtundan at pang senyorita. At ito ay inilagay namin sa pagitan ng mga lansones mga kabukid. So wala kasing sakit yung ano dito, yung tundan. Maganda ang tundan. Nakapamunga na nga mga kabukid at hindi ko lang na videohan. May bunga na yon. So yan, tundan yan eh. Yan linya na yan, yan ay tundan. So mas maganda siya talaga. At kukuha nga ako dito ng mga subwal. Malapit din dito pala mga kabukid yung tubig. Yan oh.
So yan mga kabukid, no? Malapit din dito sa amin yung irrigation. Ito po ay main canal dito sa amin. So katabi lang po niya na yung aming maliit na farm. At doon naman po sa kabila ay yung aming maliit din na lansones din ang tinanim namin, mga bata pa mga bukid. So pagmasdan nyo po yun at hintay-hintayin nyo po ay gaganda na rin po yun after five years. <laughs> So medyo matagal-tagal pero mas maikli naman yun kaysa sa, sa niyog. Yun na nga ang kwento natin ngayon mga bukid. Dahil wala tayong gagawin ngayon kundi magtanim na magtanim. So ngayon po kasi ay tanghaling tapat. So yung mga tropa ko, yung dalawa kong tropa ay kumakain pa. So tinitingnan ko yung aming mga yung aming mga ginawa, ano, yung, yung aming mga ginawang butas, no, para sa saging. So ito, ito yung butas para sa saging namin. Medyo oh, medyo luluangan pa, medyo makipot, luluangan pa namin to. So yan po aming ginawa ngayon. So pinatay ko kasi dito kaya humawan to mga bukid, eh, pinatay ko yung mga lakatan. Iniwan ko lang yung ibang lakatan dahil medyo maganda. Pero may sakit po kasi hindi makatuloy. So ang palit namin ay ano, uh, tundan naman tsaka senyorita. So ang katanim kasi dati dito mga kabukid ay ano, ng yang saba. So ngayon po ang aking itatanim, yun nga, tundan at senyorita para uh, mas maganda yan. Magkaroon dito ng konting lilim sa mga lansones natin. So dito po kasi ay mga nakatanim dito, mapansin nyo, ayan o. At yan po ay isang taon pa lamang, tinanim ko yun ay November din last year. Ito kalamansi ito eh. Oh, kalamansi. May intercrop akong saging. No. Hmm, malaki na ng lansones oh. So yun po yung kwento natin ngayon, regular na araw po ito. Tapos na po tayo kasi mag-abono doon ng kalamansi ay ng lansones. Ngayon po, nandito ako sa aking maliit na taniman. Ito po sinisimulan ko pa lang po mga kabukid. At ang plano po nito ay mga nasa five uh, years to ten years na paghihintay natin. At ngayon po ay nakaka tatlong taon pa lang tayo. Dahil yung iba po dito ay tatlong taon na. Ito, itong lansones na ito mga kabukid. Ito po ay dalawang taon pa lang naman ito. Yung iba po ay tatlo. Yung iba po isang taon. Uh, dahil nga po ay taon-taon ako naghuhulip. Dahil hindi naman po natin ma-perfect yan na mabuhay lahat. O tingnan nyo to. Ito po ay nasa kanlong ng Kuyabano. O malaki. Mabilis po siyang lumaki. Yung ating lansones na yan.
So mayroon po akong bagong tanim doon. So taon-taon po may bago akong tanim dito, naghuhulip ako dito dahil ano po, nang hindi po, hindi rin po kasi ma-perfect talaga. So yun po, no. Ngayon nagtatanim kami, nagtatanim kami ng saging. Papahinga lang sila dahil ang hatanghaling tapat ngayon. So ito, oh. Yan, oh, ito malapad-lapad to. Malapad-lapad ito. Ito. Tinanim ko po to November last year. Ngayon po ay November twenty-two ko to tinanim tong kalamansi na to. Ngayon po ay October twenty-seven, twenty twenty-three. So mabilis na po siyang lumaki. Sa susunod mga bukid na linggo ay mag-aabono kami ng ipot ng manok dahil meron po akong alagang manok at na, nakaipon na po ako ulit, no, ng ipot na halos nasa eight months ko na pong binubulok yon. So ngayon po ay dito ko naman, dito ko naman po sa uh, kalamansian, uh, dito sa mga tanim na ito, dito ko itatanim lahat. Ah, dito ko ilalagay lahat yung ipon na aking nakuha sa aking maliit na manukan mga kabukid. So ito po ay multi-cropping na lugar. Itong farm po na ito, naka multi-cropping po ito. At halos apat na apat hanggang limang crops yung inilagay ko dito mga kabukid. So yun po, ngayong araw ang ating gawain. So pasyalan naman natin yung mga matatandang kalamansi doon. Yun nga mga kabukid, no? Dito tayo ngayon ulit sa isang parte. Mapansin nyo, malalaki na po itong ating tinanim na kalamansi dito. Oh. Dito po ay maliliit pa eh. Ito po ay nasa napuril po kasi ito mga kabukid, no? Nagkasakit pa kasi ito, kinain ito ng mga insekto. So dahil nga wala pa akong budget noon masyado at hindi ko nahulipan, kaya malalaki ang ang naging uh, space. So hindi po agad ako nakapaghulip kasi medyo mahal ho ang ang ano, punla ng lanso, ang kalamansi. Kaya po uh, hindi pa po ako nakapaghulip. Ito pa lang po yung kakaunti po yung naging hulip. Ito pa lang po. Pero kahit papaano po ay maganda-ganda na kaysa naman sa dati. No? No? So yan po.
Dito naman po banda mga kabukid ay yung aking ano, mga bukado. Yan po ay tatlong taon na rin. So malayo-malayo ang pagitan ng kalamansi at avocado, no? At saka yung aking mga duko. Ito oh. Duko itong lansones eh. Seedling po ito. Yung iba po ay grafted. So malayo-malayo po ang pagitan ng tatlong taong avocado at tatlong taong lansones sa ito. Magtatatlong taon na rin po itong kalamansi ko. Dahil napuril nga. Naubos ho yan ng, ng mga insekto ng mga nakaraang panahon niya. Dahil wala akong pang-maintain. So, ang naging ano sa akin mga kabukid, ang naging aral sa akin, pagka ang nalaman ko, ang nalaman ko mga kabukid na malaki ang kapital, no? So malaki po ang kapital ng pagkakalamansi. Kailangan po talaga may kapital sa kalamansi bago umpisahan. So mga katulad ko, ay medyo kaunti lang yung puhunan ko mga kabukid, kaya ganito lang yung inabot ng aking uh, munting taniman. Pero bagamat ganun pa man ay meron na pong pagbabago kaysa noon. So mas mabilis po siyang lumaki ngayon. So yun nga mga kabukid, no? Uh, tingnan natin yung bundok doon kasi nagdala lang ako ng pagkain dito sa aking mga tropa. Papahinga nga sila. So diskartehan natin yung bundok doon dahil gusto kong tamnan yun ng konting senyorita. Pangit kasi doon ang tundan, may sakit. So papalitan ko rin yun. Senyorita ang tatanim ko at saka tundan. Tapos sa May or June next year ay tatamnan natin ng ng ano ng tawag dito, durian at saka avocado. So yun doon. Burol lang naman po ito mga bukid eh. May burol kasi dito sa dulo ng lupa ng farm na ito. Ito, pinagpuputol ko na. Pinagpuputol ko na itong mga mga lakatan. Ay, ato, asa pa dito. Pinalitan ko na ng ito. Ito na yung ating tinanim na avocado. Ito pinalit natin mga kabukid. Malambot ang lupa dito eh, oh. So yan. Ito pa yung ibang avocado ko. Hanggang doon nagtanim tayo, hanggang doon mga kabukid ng avocado. Ito pa yung isa. Ayan. Ito, avocado rin ito. Yan po yun, oh.
So dito yan, yung hugis na yan mga bukid, yung burol na yan. Diyan tayo mag ano, tatanim ng durian, tapos senyorita. Tsaka na natin puputulin yung saba. So yun yung diskarte. Pero may tanim yan mga bukid na seedling na ano, na lansones, mga duko ang naitanim ko dyan. Tsaka yung iba ay Davao na variety. Yun yung hulo, no? Natawag natin jologs. So yun po yun. Yung kunting palayan kasi dito mga bukid eh. Doon po yan sa sa ano dito, sa aking bantay. So ito po yung ating tinamnan. So ito yung ating sagingan dito sa may bandang dulo. Dulo na po ito ng farm na ito mga bukid. So yan sa may sagingan na yan, pinagpapatay ko na po ang saba. So malalaki na ang ating avocado. Ito na oh. So nilagyan ko to ng avocado dito sa area na ito. Tapos sisingitan natin to ng kalamansi. Kasya siguro dito ang mga mga otsentang kalamansi mga bukid dito sa bukana na ito. Ito kasi ay pangit itong aking saba. Madaling mag ano, madaling mabulok ang bunga, tsaka hindi maganda ang bunga mga bukid. May mga tama ng surot. So yun mga bukid, no, sa araw na to, hanggang dito na lamang itong ating konting kwentuhan mga bukid. Dahil uh, bukas po naman ay gagawin din namin itong pagbubutas ng lupa dito. At uh, siguro po mga tatlong araw tapos na namin itong tamnan. Pero papahinga kami pagdating ng November one. Tapos sa ibang araw ulit mga kabukid namin ipagpapatuloy itong ating uh, pagtatanim ng saging dito. Yun nga po, ito na po yung last na, na tanim namin dahil parang dar, malapit na po kasi mag-end itong year. So baka magkaroon ng uh, tag-init. So yung mga itinanim natin ngayong panahon na ito ay baka abutin ng init ay mamatay pa. So siguro yung sunod nating tanim mga ano pa, May or June hanggang July. Diyan tayo magtatanim dahil umpisa na ulit ng tag-ulan. So kung ngayon po kasi malapit na magtapos tong uran, ay itong ulan, malapit na po kasi magtapos itong ulan. So baka magsarado na ito ng January or February. Kaya medyo matinding init yung dadanasin nito. Kaya saging na lang muna yung aking itinanim. At saka ano, magmamulching tayo. Hindi na muna ako mag-spray dito ng herbicide. Dahil tapos na po yung, patay na rin naman yung kugon. Yan o, mga kugon po kasi ito. Ito. Patay na rin yung kugon. So, hahayaan ko na munang uh, lumago yung ibang damo, yung mga bagin. Mag-uumpisa na dito mga kabukid. Oh. Ito oh.
Ito, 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 ito. Nag-uumpisa na itong mga bagi na ito. Oh, yan oh. Nag-uumpisa na. Hanggang doon na sila. O, papagano na yan. So, gamas na lang. Weedings na lang, no? Hand weeding na lang. Cultivate na lang gagawin namin dito. Tapos, magmamulching kami ng mga dahon ng saging, mga tuyong damo dito sa ating farm para mapaghandaan natin yung init. Tsaka, siguro pagka nagkaroon ng init ngayon, kahit mga dalawang linggo lang mga kabukid, eh magdidilig na ako para po tuloy-tuloy itong ating kalamansian na ito mga kabukid. Salamat po pala sa inyong suporta mga kabukid, dahil kahit papano ay sa inyo pong suporta, dahil kahit papano mga kabukid sa inyo pong suporta at panonood dito sa ating channel, ay masusuportahan po namin itong munting farm na ito kasama yung ibang trabahador mga kabukid. Maraming salamat po. Paalam.